Right, mga kaboards, dito ngayon ang sitwasyon sa ano, sa lawa ng dito sa Cardona, sa amin sa lawa, sa lawa ng Laguna Lake. Yan mga kaboards, oh, lakas ng alaming kapal ng water lily. Yan oh, itong bangka natin. Yan, itong bangka ko mga kaboards. Yan, oh, taas na ng tubig. Yan oh. Inabot natin yung mga kaboards yan. Hanggang doon pa yan, mga sandi pa pa kasi dito may ano yan, may may gutter. Yan. Ito, tumaas na yung tubig oh. Itong mga bangka natin. Yan oh, naka-right na. Hindi tayo makalaot kasi sobrang lakas ng hangin oh. Yan mga kaboards. Sobrang lakas oh. Yan. Ito mga bangka nakatambay lang dito. Yan oh. Ay, mga kaboards, yung dahilan kaya hindi tayo nakapag-vlog sa laot sa kapagsalok kasi ilang araw na ito kaboards, isang linggo na ito mahigit na gantong, gantong panahon. Hindi talaga makasingit sa ano, lakas ng alon. Hirap din tayo makapag-vlog sa baklad. Yan mga kaboards. Kaya mga kaboards, try natin akit, akit doon sa taas mga kaboards. Tingnan natin kasi maganda ang tsura doon sa, sa resort. Kaya try natin akitin mga kaboards. At doon tayo mag-video mga kaboards, try natin. Let's go mga kaboards. Akit tayo sa resort. Yan, ganda oh. Ano ko ah. Okay, okay, okay. Okay, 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 bangking man. Yun, akit sa taas. Uh, ayun na, resort. Alright. Right, right. Ah, ayun mga kaboards. Ganda ng resort oh. <laughs> Yan. Ang sitwasyon ngayon mga kaboards, lakas nga. Okay. Lakas ng hangin. Yan. Saan natin doon mga kaboards. Marami nakatambay na mga bangka oh. Yan mga kaboards, lakas ng hangin dito. Grabe. Ayun oh. Grabe naka-standby na mga bangka. Ayun oh. Yan mga kaboards. Oh. Lakas ng hangin, grabe. Kita nyo naman. Yan oh. Diba? Kaya di tayo makasalok mga kaboards sa laot. Ayan mga kaboards. Yan, tingnan mo mga kaboards oh. Kaya tayo doon sa ano. Try natin doon mga kaboards sa taas. Puntahan natin. Yan. Tingnan natin doon kung maganda ang, ang ano doon eh. Maganda yung view. Ayun oh. Maraming mga bangka. Yan, naka, ano, nakatambay lang iba oh. Ayun. Ayun mga kaboards, ang sitwasyon dito ngayon. Sobrang lakas ng hangin. Walang makapagpalaot.
Oop. Tingnan natin dito. Tingnan natin, ganda dito mga kabords yung resort. Ayan o. Ayan, ganda na resort. Resort to mga kabords. Walabi Resort. Yan. Update natin dito mga kabords sa taas. So, sama pa rin ang panahon, no? Madilim pa rin yung ano, makulimlim pa rin. Ayan. Oh. Grabing hangin doon mga kabords, hindi lang tigil, isang linggo na to. Sana bukas kumalma naman siya para makapag-salok tayo. Makapag-update. Ah, grabe yung lakas ng hangin, oh. Sayaw yung mga puno. Oh. Yun. Ayan mga kabords, oh, yan. Mga puno, sumasayaw na, oh. Sobrang lakas. Ayan, oh. Ay, mga bangka. Yan, yun, oh. Ah, grabe. Lakas ng hangin. Ito, nakatambay lang dyan. Ayan, yung kanilang bangka. Laki. May tsura ng lawa ay mga kabords. Grabe, sobrang lakas ng alon. Alon, hangin. Nakaalon yan, oh. Makulay ng dagat, kulay chocolate na. Ay, mga kabords, oh. Ah, grabe, lakas ng hangin. Yan, sana marinig niyo yung audio mga kabords ng ano, ng ating kamera. Grabe yung lakas nito ng resort, oh. Ayan. Right. Oh, di ba? Yes. Yan mga kabords, so pasyal muna tayo dito sa resort. Yan mga kabords, oh. Ganda ng resort, di ba? Yan, oh. Oh. Dito tayo, lakas talaga ng hangin yan, oh. Ganda ng hangin dito. Ayan, oh. Oh, di ba? <laughs> Alright. At update lang tayo mga kabords sa ating vlog kasi ilang linggo rin tayo walang vlog. At ano, yun nga ang dahilan mga kabords, lumalakas ng hangin. Kaya yan, hindi kami makapalaot. Kaya ito ang dahilan mga kabords, kaya pag hindi tayo napaglaot. At ngayon, nag-update lang muna ako dito mga kabords sa resort, sa Kuala Bay Resort. Ayan. At update lang tayo mga kabords para makita nyo rin ang view. Ang, yan o. Diba? Ang ganda ng view dito. Meron din silang ano mga kabords, cottage. Ayan o. Cottage dito. Pwede swimming, swimming pool. Yan. Maganda ng view. Tatakita tayo sa taas mga kabords. Tingnan natin dun. Diba? Ha? Right? Ay, buhos ang pool. Ayun. Ako limlim na naman mga kabords. Time check tayo mga kabords. Ano na? Uh, alas singko ng hapon. Kaya kayo ako pag-update ulit mga kabords. Pasensya na kayo sa mga vlog natin ngayon. At hindi na kayo pag-upload ng tuloy-tuloy. Kaya yan talaga mga kabords ang dahilan. Kaya hindi na tayo makapagpalaot ng todo. Kasi ano, kasi ano nga, kasi ano, malakas ng hangin. Ah, ulit-ulit, kanina pang hangin yan. Ayan. Grabe na pa ito.
Yan mga kabords. Ayan o. Ganda ng view. Ganda dito. Ayan. At ayan mga kabords ah. Shout out lang pala muna ako. Ah, shout out pala kay ano, Idol John Riot, kay Bay Boards, at Bay Lakas, at Ma'am L B, at Silver Fredo. Yan, si Ma'am Lisel, at saka sa mga O F W. At shout out sa inyo dyan. At ingat kayo lagi dahil mga marami na laging bagyo dumadating. At si Idol Jerry Mododoy, yun. Ingat lagi sa paglaot doon kasi mabagyo ngayon. Ayan. Thank you, thank you. Shout out sa inyo dyan. Ingat, ingat, ingat kayo. Ayan mga kabords. Ingat tayo dun sa taas. Tingnan natin nakitin yan. Tingnan natin yung ano magandang view dito. Resort. Yan mga kabords, oh. Gusto nyo pumunta rito mga kabords? Yeah, dito na kayo pumunta sa resort. Koala Bay Resort. At ito lang makatagpuan mga kabords, sa Cardona Rizal. Ayan. Hangin. Oh no. Yapay man mga dahon. Diba? Yapay siya. Hmm, luwa. Diba? Ganda ng ano. Alright. Ah, sarado. Yun siya. Mga kabords, sarado na. Yung dati open yan. Eh ngayon naka-close yan. <laughs> Di ba? Open yan dati. Ngayon naka-close na. Ayan, dito lang tayo mga kabords. Ayun oh. Ganda ng lugar ng mga kabords. Ayan, overlooking. Ayan oh. Di ba? Overlooking siya. Yan, iharap ko lang camera mga kabords. Yan. Oh. Oh, hindi mo. Oh, di ba? Right, ang ganda dito mga kabords. Yan, overlooking. Ganda ng tanawin, oh. Alright. O, di ba? Ayun, oh. Kita ang buong lawa. Ay. Lawa ng Rizal kay Laguna. Ayan. May resort na sila dito mga kabords. May resort dito. Tingnan natin. Yun. Yun. Ganda ng lawak na ito mga kabords. Yung resort. Grabe, ilang square meter kaya to. Yan. Din, ang ganda niya mga kabords sa kabila. Doon, pag-ikot. Pag-iikot doon. Yan, din na natin ikutin. Dito na lang tayo. Ayan, oh. Papakita ko lang naman yung ano, itsura ng, ipakita ko lang naman yung ano ng dagat, ng lawa. Kung anong status dito ngayon, kung pwede sumalok bukas, makasalok tayo. Eh pag hindi, ah, wala, wala tayong magawa mga kabords. Hirap natin sagupain yung kalamidad. Yan. Yung panahon, hirap natin kontrahin yan. Pag hindi kaya talaga, wala tayong magawa. Yan, oh. Yan, ang lakas ng hangin. Sa'yo ang mga puno. Ayun, oh. Parang may bagyo pa rin eh. Hindi ko lang sure mga kabords kung may bagyo pa rin o wala. Ayun, oh, pero malakas ang habagat.
Ayan, parang maliit na sa GoPro ang alon pero malalaki yan. Ayan. Kaya dito naman, papasyal muna tayo dito sa resort. Ayan. Ayan ang swimming pool nila. Ayan o. Diba? Right. Yan mga kaboards. At update lang tayo sa ating panahon. Ayan mga kaboards, update lang ako sa aking vlog mga kaboards. At matagal na rin ako din nakapag-vlog. Ayan. Update lang ako ngayon mga kaboards. At tinignan ko rin yung itsura ng da, ng lawa kung makakapwede sumalok bukas. Kaya, yun mga kaboards. At pasensya na kayo, matagal tayo hindi nakapag-upload. Ayan. Baka bukas, baka pwede na tayo makapag-vlog. At lubog pati yung mga baklad mo mga kaboards. Yung mga, tingnan mo mga kaboards yan, yan, baklad na yan. Yan. Mataas yan. Ayaw tumaas ng tubig ng ano, ng mga isang dipat kalahati siguro. Kaya yung mga bakla, yung mga lambat ng baklad, lumubog. Kaya di namin masalok-salok. Kaya ni-repair pa namin para makahuli. Kasi hindi makahuli mga kaboard pag lubog ang baklad. Yan, tulad yan. Pag lubog yung lambat, hindi makahuli. Tulad yan, lambat, baklad na yan. Oh. Yan. Ito lang baklad mga kaboard, yung kulay green. Yan. Hindi maka, hindi masalok. Kaya yan. So, repair kami ngayon ng baklad. Busy-busy kami ngayon sa, la, sa laot. Pag pagkalma rito mga kaboard, tuloy-tuloy na kami mag, ano, maggawa ng baklad para makasalok na kami. At sobrang lakas ng hangin. Yan. At ayun mga kaboard, at hanggang dito lang muna ang vlog natin. Ah, mag alas sais na rin ng hapon. Kaya yun mga kaboard, maraming maraming salamat sa panonood ng mga aking vlog mga kaboard. At hanggang dito lang mga kaboard. Mga kaboard. I love you all. Bye-bye. Update lang tayo.